Huwag mo ako lilangin. Charot. Pusit ka kung ko naman. Bye-bye. Have a blessed Sunday. Pauwi na po kami. Nakakuha na po siya ng mga halaman. Tapos, sa bunganay, saba, kalamansi, aba, kinaduma-duma pay nga bungbunga. Ita nga inyaw awit na manen. Subli kami to man di San Gabriel ito no November 1, palpalubos ti Apo. No adda pay dan tinawan, di siya talaga tagsubli ken isuna. Pag dito kasing kasama mo, gusto niya, uwi na siya agad. Kasla tatay niya, oras kam la simmangpet idiay 12:30, oh. Nag-lunch lang kami, nakichismis bassit, nagpaala kadagiti kasapulan na nga maala nga mulmula nga imula naman nga inayon, kay isu pay kano gatangen na kada prutas wenno ania nga gulgulay, salsaluyot kasi nagawid kami, o, di ba? Madala naggasolina. But you know what, what's important and essential is we were able to have a bonding. O, di ba? Nalpas mo nakimisa isuna, alas 8, o, napan nag-apostolada. Siak ti misak tatay, ket tatay intulong tayo. Idiay yan ti baga ti simbahan. O, di ba? That's the blessing. I love you, Yarinatics. Nasa San Juan na kami. Long live. Wala pong nakatira, kundi iisang bahay lang po. At yun yung aming ancestral house. Yung bahay nila, mga lola at lola ko noon. Bago sila nawala. Ayan. At ang nakatira na lang ay mga aso, pusa, kambing, nuang. Ayan. Diba? Pak! Kaloka naman kasi yung portion na yun. Bakit kasi tinaas nila? Dito yung makikita mo sa waiting shed na yan na nasira. Nakalagay, "Lot donated by Amparo Andaya and family." Oh, ayan. So, eto po yung lupa ng Andaya. Walang mga bahay. Since iisa lang po dito yung bahay, yung ancestral house. Kasi yung mga kapatid ng tatay ko ay namatay na. At yung iba, wala naman dito, nasa ibang bansa. Ayan yung Balay ta ditoy. Agbalay ta la ditoy yan San Gabriel.
Anda ka ta. <laughs> Adayo sibilisasyon.
Ania, adayo ti sibilisasyon. Nauyaw ka mo, ditoy ti daga ni lakay mo nga Guding. Lahat ng natatanaw mo, pagmamay-ari ni lakay mo nga Gaudencio Cabanban Andaya Senior.
Awan ti lalwak ko na.
Nandito po kami sa labas kumakain, kasama ko po ang aking pinsan at ang kanyang asawa. Mag-uulam po kami niyan, pinaluto po namin na sabunganay with the saluyot and the dinakdakan. And syempre yung breakfast kaninang umaga nila na itlog at tocino. Overlooking the Lingayen Gulf. Charot. Sa! Ito na po ata ang bahay na may pinakamaraming aso, tas pusa. Ay, Apo Diyos ko, aya.
Hindi na kayo maganda dakan. Padasog ang
Diba? Kumakain na nga si Trifina dito sa labas, sa silong na maraming kahoy. Ngakngak pa siya ng ngakngak. Kakaloka. Nagigising tuloy ang maraming aso at pusa.
Basta Domingo.
Ming Ming, Ming Ming, and the dog. And another dog, and Ming Ming here. And another Ming Ming there.
Tatang ko na magtitiga Carmen. Tagtidaga.
Apay, ania ra saas da?
Wa, bagada, baga ni Jesus. Hindi mo niyo dati trabaho ti daga. Hindi nga adda langit. Hindi ako adda langit.
Saan mo nga namuan nga eh? Nga adda langit.
Da, di Biblia sa kita.
Ah, baka di Biblia.
Binasam?
Ah?
Binasam di Biblia? Wala ma-comment si Trifina.
Oy.
You're not reading the Bible, Trifina.
Adda ta ni Distar nga, nata Distar, taga San Gabriel.
Oh, ta poblasyon.
Kabagyan nila kayo mo ko lang.
Apa kagawa di dyan? Ako na ala. Kasi amula dato, presidente ti player. Kuna na mo dyan, presidente.
Kabagyan ni da Tatang, di ba?
Tapi Tagalo, ayan, ni datang presidente tayo ko na.
Di ba, maestra nanang na?
Ano?
Baka man nanang na.
Yung makipangpanganak.
Ada kakabsat na? Hello.
Ito ano, desire. Lumay ka dyan, bayang kumulan kaya niya, si kaduam. Pumanaw kami. Bako mano, dapat di katuganga, kadua, awan daman. Kung kunam to dahil, nga nami rabiin.
So what's the plan now?
<laughs> Finish out mo sa mo computer shop na dyan.
Kaya ko, umalang, baka agawin mo lang.
Napandagayam di ka. Birthday ng Tilos.
Awan si kaduam, agmalmalem kami dyan.
Deserve naman ng Tilos ti ag-birthday ti kasdiay ta nagligatan na mo dalitan na.
Pwede kita ubingan, guys.
May dito yung kasata matana na eh.
Ta.
Kakakainom.
Lahi mo tanday.
May ito ng tidit. Bulan ti July. Kasta na, di patana.
Sino kadua na nga ate?
Di lakay.
Ah.
Lalay ka ka pa na eh.
Handa nga nagsubli di UK.
Di lalakay.
Ti nagsubli di London.
Kakainom, bigbigat pa lang, maangakot ko, arahan.
Di lalakay.
Dayon, dyan,
Bagbagana pa nga nagpagas dyan. Diyan mo, ano na, natuloy mo lang anapan. Di baga na nga gawin di Brenda, te, si
kinabanang na.
Ag-manage jay townhouse.
Pampanga. Kinabanang na. Tayo nga,
unit day dyan.
Ti siak to pay ket i kunana ka, ag-resign nak ta trabaho, ta siak ang tag-manage ti tayan ti, kua, townhouses na. Pakpakawan, yala kaya. Ikaw lamang ang aking iibigin.
Iibigin magpakailanman. Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay. Nais ko sanang patunayan, huwag ka nang mag-alinlangan. Ang pag-ibig ko'y hindi kukupas, tulad din ng umagang may pag-asang sumisikat. Ang aking buhay, mahaba aking hirang, kung kaya't kailangan ang pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. Ang aking buhay, mahaba aking hirang, kung kaya't kailangan ang pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. O, di ba? Yung nanay ko nagpa-check up ng kanyang tainga kay Dr. Martinez. Gumastos daw siya ng 1.5 nga nasurok. Pati agas na. Tapos napan manggimatang kano ti reading glass nan kini Dr. Cariaso. O, di ba?
Tas wala na daw siyang natirang pera. Oh, tas agdawdawa man kaniakon. Damdamagen na nabayadan di senior citizen na di lunan. Ta binigyan niya ako ng pera. Pag actually wala akong pera, sa kanya ako humihingi. Ay, hindi pala humihingi, umuutang.
104 pesos sila po.
100 pesos and
3,504. 400, ay, 4 pesos sila.
400 ako di 400, upat nga gasot.
500 sa 4.
Of course, Rufina. Apay, gamin ta nag-teacher ka ta sa nga math major, teen major mo. Ay. Adda pay kwartam?
Sa kwatro.
Adu pay kwartam?
Awanen garud.
Nangipanam ngay dagita kwartam?
Gatang ko ti reading glass ko. Pinagpa-check up ko ti lapayag ko.
So, kasapulan man kwartan. Uray, madagita. Di senior citizen mo.
November, kaya 80. Pras-pras na kano mo yung nag-80. May dami na lagi ID number me.
Ay.
Bakit di nga, di na lakay imo.
Kadi kwartam nga iti kua, iti naganan boundary ti tricycle. Nga papanam nga. Wala ibusa, dagorno ka man kwarta mo, Trifina. Diyos ko, ta utangek to. We're going home na.
Dayang ko. Kasi nga, kakikurtina na kimat, sumrek mo dyan sarming. Nagkimat dito na ina. Wala ko nga nakita ko ito kimaton. Kasi
Kaya translucent mo dayta tawang. Diba? Mirrorized dayta tawang. Hindi ka nakikita sa labas, pero nakikita mo sila sa loob. O, di ba, no sika na daydiay kauneg ti balay, makitam daydiay ruar, pero daydiay ruar, haanda ka nga makita. Diay uneg, kasdiay di sarming tayo.